Yan mga bro mga sis. Nandito kami sa Intramuros. Kahit na ulan. Oh, kaway-kaway naman diyan, Mare Koy. Ay. Yan. Mga <laughs> Korean. Nagba-vlog sila. Uy, ayos ah. Ha. Historical to di ba? Hmm. Historical place, Port San Cago. <makes noise> the gate of santiago hi hello okay na okay na film na film na film na mo na film na daw ano Plaza de Armas. Yan. Dito kami sa Fort Santiago. Ang aking kumare, mga senior na mamasyal na. Hello, Maring Bell at Atsinana. Ang aming turgay, ang aming mga anakis. Ano, Raha Sulaiman Jeter. Hi. Hello. How are you? <laughs> oh. Kaya nga. So dapat i-maintain nila, 'di ba? Kasi ito na lang ang pinaka-memorable na no historical.

Yeah, yeah, really. like the... Baluarte di San Barbara. Patayin na natin tong payong. Hi, Welcome to Baluarte di San Barbara. For Santiago. Casa del Castellano. The Dengue of Port

不然，就丢。